Ano nga bang pinagkaiba ng Quaff Mug Press at Cuyi Mug Press Machine? Alin nga ba sa mga ito ang mas maganda? Tara, alamin natin. Pero bago natin pag-usapan yan ay kailangan muna natin malaman na ang mga mug press machine ay ang mga makina na ginagamit natin para mai-transfer natin ang mga printed design sa ating mga coated na baso at sports jug. At narito ang ilan nilang pagkakaiba para malaman mo kung ano nga ba ang aangkop para sa iyo. Ang unang mapapansin sa dalawa ay ang kanilang physical design. Sa Quaff brand ay mala-triangular ang design, samantala sa Cuyi brand naman ay may pagka-rectangular. Pagdating sa bigat, ang Quaff ay may timbang na six point six kilogram habang ang Cuyi naman ay six point five. Kung usapang kuryente, ang dalawa ay pareho namang two hundred twenty volts, pero ang Quaff ay may two hundred eighty watts at ang Cuyi naman ay three hundred watts. Magkaiba din ang dalawang pagdating sa kanilang unit of temperature na ginagamit dahil ang Quaff Mug Press ay naka-Fahrenheit, samantala ang Cuyi Mug Press naman ay naka-Celsius. At panghuli, nagkakaiba sila pagdating sa tagal ng pagluto dahil sa Quaff brand, approximately ay nasa four to five minutes ang kada baso. Samantala sa Cuyi brand naman ay three minutes ang luto naman dito. Tandaan ang mga mug press machine, anuman ang brand nito ay pare-pareho lang ang pagdating sa kanilang purpose. Nagkakaiba lang sila pagdating sa mga ilang feature nito. So ayan mga boss, may panibago na naman tayong natutunan. Kaya kung meron kang kaalaman, tiyak na pwede mo yan pagkakakitaan. Hanggang sa muli, enjoy your printing!